Sobrang lipay ni Idol mga guys, no? Dahil nasulbar ko ang problema ng kanyang hub. Pagdating kasi sa akin, sobrang higko talaga. Kaya yung ginawa ko ay binumbahan ko ng obra para naman malilimpyo sa about. Eh, kay nagkikinang-kinang na. <laughs> Ay, alright, nami-nami na. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw, meron tayo isang bisita, Kit twenty-niner mga guys, no? Problema, ito, kumakalog yung hub, mahaba ang kable sa kanyang preno. Kaya yung ginawa natin, puputulan natin yung kable niya mga guys. So yung hydraulic hose pala. So ayan na, natapos ko ng utdan. Wala to yan mga guys ha. Kailangan muna natin lagyan ng ano ah, yung oil kasi nga medyo nagkukulang sabi ni Idol kasi pag nagtutumok siya nagdadalom. Abaw ate, sagad-sagad sa akon eh. <laughs> Kulis tayo. So ito na nga ni mga guys, no, inukas ko na dito yung kanyang chain kasi dadalo natin yan sa paglimpyo.
Gago!
At syempre hindi ko na pinalagpas ang kanyang pulley, no, kasi medyo meron ng kiki. Kaya sabi ko ay tanggalon ko na lang para maisa ko na lang dito sa paglimpyo. At para maukas ko mga guys ang front axle niya, kailangan muna natin lubadin ang kanyang rotor disc. Bali ang tawag pala sa hub na ganito mga guys, no, ay center lock, pero ang brand niya ay S L X. Ahay, grabe talaga yung unod niya mga guys, no, nagtutok-tok na. Pero ito, ito yung pinakamalala mga guys. So yung likodan, pagbukas ko, hala, puro metal ang wasag. <laughs> Ay hambot na lang gid ah.
Wow!
So hindi ko lang alam mga guys no kung saan niya ito pinaubra. Hindi kasi insakto yung pagbalik. Kaya ayun, nagraragot no, tapos naguhugot, nagahalog ate. Wala, pulos, balda, ay di puta. So ito na nga ni mga guys, no, na matapos na natin sa pagpiswit ng tubig. Tapos ang hinangin, ito na yung resulta ng aking inubra. Abaw, nagtitinaw na siya. So ayan, bali mga guys, hindi tayo nagwasing ng kanyang dalawang gulong-gulong kasi sobrang hilimpyo pa. Ah, yung loob lang yung mahigko. Kaya yung ginawa natin ay mano-mano na lang sa pagkalwit-kalwit kung may ano nga mga higko nga makita ko ay ginaganid ko talaga. O ito na, balik obra na tayo. Magugulo na ako mga guys ng ball bearing niya. Tapos ang kanyang prehab dahil guba nga ni yung bearing, ah, pinalitan natin ng bago. Bali dalawa yan mga guys ha. Bali susuok na natin dito sa aking panggamit, panghugot-hugot para naman maiipit siya. O <laughs> ay ambot na lang gida kadasig sa akon pagubra.
Uy, uy, sana all.
So ayan na nga ni mga guys, so bali maglalagay na lang ako dito ng papadanlog sa kanyang prehab. Tapos igugulo na natin. Ito na, dahil nagulo, susunod naman natin yung kanyang pingyon o tinatawag nating kags, no. Tamang hugot lang mga guys, no. At syempre tatakod na rin natin ang harapang rotor. Ah, rotor this ba yung tawag sa amin dito. At dahil nga nabutangan ko na mga guys ang papadanlog ang kanyang puli, no, ay binalik ko na ito.
Pero hindi pa ito natatapos, no? Siyempre, para magdadalagan siya, itinakod ko muna yung gulong-gulong sa hulihan, tsaka yung chain niya, sabay adjust ng kanyang kambyada. O diba, in fairness. <laughs> Ang ganda ng aking inubra. <laughs> Animal. So ito pa pala mga guys, so nag-request sa akin si Idol na papanamiin ko daw yung pagliso-liso ng kanyang head parts.
Gago!
So binuksan ko ito, akala ko naman okay lang, lilimpyo-limpyuhan. Pero pagbukas ko sa idalom, ala, nagkalawasag ng iya nga biring-biring. Te, wala ta may imo, no? Papalitan na lang natin ito na bago. Pero bago yan, linisan muna natin para mamaya magulo tayo ng bago. Ay, hindi naman maglalaw. Ay, bala, o ito na, natapos ko na i-plastar. Ah, bali, gugulo na natin. Nilagyan ko muna mga guys sa papananlog na blue. Siyempre, papatungan natin ulit ito para may laman-laman siya, para magliliso. Ah, humok lang. <laughs> Dasig ba? Ambot na lang gid ah. So, ayan na nga ni mga guys. So, natapos na natin sa pagsalpak yung harapang gulong-gulong. Sabay kabit na lang tayo dito sa kanyang prino para naman kung magtumok siya magpupundo. Oh, grabe. Sobrang lipay ng may-ari mga guys. So eto na, binigyan na ako ng tip off. Maraming salamat sa iyo, idol, ha. Hanggang dito na lang ako mga guys ha. Maraming salamat talaga sa panood na aking video. Sana'y na-enjoy kayo at na-enjoy din ako. Bye-bye.